Sabi po ni Bato de la Rosa, sana daw ay hindi tayo magkawatak-watak bilang isang bansa. Matagal na po tayong nagkakawatak-watak. Hmm, nasasabi mo lang yan kasi ang gusto nyo, Mister Bato de la Rosa, sumang-ayon lahat ng tao sa mga kagaguhan, kawalanghiyaan, katangahan, kabobohan, at syempre, kabaliwan ninyong mga nasa panig, nasa panig ng mga Duterte. Yan yung gusto nyo eh. Sumang-ayon kami lahat sa inyo. <laughs> Diyos ko Lord. Talagang galing sa iyo pa na sana daw ay hindi magkawatak-watak. Eh ang ginagawa niyong yan, obvious ba? Alangan namang sang-ayunan ka ng mga matitino nating kababayan. Totoong matagal na tayong divided. Dalawa lang yan eh. Dalawang grupo. Yung mga may totoong prinsipyo at yung mga tao na naniniwala sa inyo, Mister Bato de la Rosa. At sino ba yung mga naniniwala sa inyo? Yun po ay yung mga madaling mapaniwala, madaling mauto, madaling mabaluktot ang kaisipan. Yun bang mga taong ginagago na, winawalang hiya na, pero tuwang-tuwa pa rin? Sino ba yung mga yon? Hindi po lahat ng kababayan natin ay kayang bumaba sa level ninyo. So eto po yung sinasabi ni Bato de la Rosa na hindi nga daw sana tayo magkawatak-watak sa nangyayaring ito. Senator Bato de la Rosa made this remark as the upper chamber tackled the impeachment trial of Vice President Sara Duterte in today's plenary session. Ang ibig sabihin kasi ni Bato, huwag nating ituloy ang impeachment trial dahil eto daw ay magiging mitsa ng pagkakawatak-watak nating lahat. <laughs> Di ba? So uulitin ko, kayo na lang.